What's up guys? Ngayong araw na to, di ba kumain tayo doon sa Kila bro?
Mm.
Ngayon, hatda namin si Ma'am.
Musok.
Na dahil si Tita Marita, na dahil siguro, ewan ko kung sinong nag, uh, bisita sa kanya doon, eh, Pasko ngayon, bisitahin namin at dinalhan namin ng, ano bro?
<laughs> Kunting pagkain
Pagkain. Ayan. So, siya lang mag-isa, may edad na din. So, kailangan natin bisitahin. At suki yun ni bro ng uh, ulam.
sa ulam, guys.
Oo. Kaya bisitahin natin ngayon. Pakita mo na yung baliktad na ano dyan. <laughs> Zipper dyan. <laughs> Alam nyo guys, bumili kasi kami ng uh, ano, uh, pantalon doon sa Rome, Italy. Uh, tingnan mo. Oh, pareha yan. Oh, mura lang kasi tag-gis lang bro, no?
Mm.
Uh, pagkakataon na. Kaso nga lang, yung nagkataon lang yung panahon na yun ay nag-eroplano tayo at yung luggage natin, hand carry lang. Oh, maliit lang. So, hindi pwede kung more than seven kilos. So, tag-isa lang, ganito. Tapos, konti-konting mga ububot na uh, binibili namin. So, ngayon, ang nabili pala niya, yan oh, <laughs> yung bulsa, parang nasa likod.
Lamig pala. Lamig.
<laughs> Yun sa akin, iba yun sa akin kasi yan oh.
Ilang degrees ba?
Lamig no?
Lamig.
Wow. Ayan. Tahimik pa rin ang mga tao. Wala masyadong lumabas. Tandaan nyo guys, dyan tayo sa S B B na kumuha ng ticket papuntang uh, Italy ngayong twenty-seven. Dalawang sakay kasi yung papuntahan natin, kaya pagbaba natin doon sa tram, uh, naglakad tayo ng konti papunta sa bus stop. Pero malapit lang.
Wa na, kinuha niya na yung one thousand na.
Mas mabilis tayo magsakay kaysa maglakad. Ang uh, bus talaga dito at saka tram, kada three minutes, four minutes, dadaan kasi. Kaya mas i-prepare na lang namin na magsakay. Yung sa taas na yan, yan po ang uh, daanan ng mga train. International. Eh, tingnan natin ang ating bus. Oy, nineteen na ng ating sakyan, three minutes. Ayan. Ayan yung isa, nilalamig pa daw siya kahit doble na yung jacket niya. Ang kapal pa. Oh. Kapal ng jacket niyan. Oh, kalain mo yan. Parang si ko ano, sa muhong. Tara, sakay na tayo.
Ayan. Baba na tayo. Diyan lang, malapit. Si tita kasi siya lang mag-isa sa bahay nila. Kaya nakakaawa naman na hindi natin bisitahin. Di ba bro?
Oo.
Alam mo naman si Toto T V, mauna, maawain to. So, nagsakay tayo ng tram kanina. Nag, uh, lakad ng kunti papunta sa sentro mismo. Lakad ng mga three minutes after nagsakay tayo yung bus na yon. At lakad na naman tayo ngayon siguro mga five to six minutes papunta doon kay tita. So, yo!
Tapos guys, ngayon guys, <laughs> makati yung bayag ko.
<laughs> Ayan.
Kamot-kamot muna guys.
<laughs> Tahimik pa rin dito. Siguro puyat pa ang mga tao bro.
Oo nga.
Kagabi, ay, nagsiselebrate din yon. Pero wala lang paputok dito bro masyado.
Wala.
Oo. Kaya, kaya iba pag sa Pilipinas ka, pag, uh, pagsalubong ng alas dose, alas, alas onse kuwarenta y singko pa lang, naghila na yan ng lata, no?
Wala dito guys. Oh.
Lata, mga paputok, umpisa na yan. Pero dito, ala, tahimik. Oo, mag-celebrate ka man, yung pamilya mo, kain-kain. So, the best pa rin ang Pilipinas. Oh, ganda ng Christmas light sa loob nila. Wow, dito tayo. Ayan. Ganda ng Christmas tree nila, oh. Dito na tayo sa elevator. Wala.
Cheese!
Ba? <laughs>
Yan.
Yan.
Natin si tita.
Yan.
Kay tita guys.
Yan. Dito na tayo.
Dito tayo guys kay tita. Dala tayo ng pagkain.
Yes.
Kunting bagay lang guys.
Oh, at i-greet natin ng uh, Merry Christmas.
Hmm. Namaste po.
Siya lang, siya lang talaga nag-iisa, bisitahin na siya sa kanyang mga kaibigan dito. Siyempre may edad na. Mahirap pag mag-isa uh, ka lang. Sa totoo lang. Mm. Ayan, binuksan na.
<laughs> Ano? Tita!
Hi, Tita! Merry Christmas!
Merry Christmas! Ano pinag-ibuhat ko ito?
Kamusta?
Pasko?
Wag oh, wag mo, ayan, ayan, ayan.
Oo.
Kabila, kabila.
Ah, sorry, sorry. Merry,
Yan.
Ayan.
Merry Christmas!
Merry Christmas, Tita.
Ha? Mm, Merry Christmas.
Ah.
Yes.
Merry Christmas ay, nag- nag-disappear kayo ah.
Ah.
Nagbakasyon kayo?
Hindi.
Nag, hindi naman, uh, nandyan lang, sobrang busy.
Ah, busy?
Sobrang busy ito.
Uh,
Ano Christmas?
Sa bahay lang kami. Tapos uh, sila doon lang din sa bahay. Pero busy ito kahapon, tita, na dahil maraming nag-order sa kanya. Mm, kami, ako wala man talagang ginawa, sa bahay lang.
Ang order ko kasi kahapon, tita, puro pick up.
Ayan. Solid, pero.
Ayan guys, natin na natin guys kay tita.
At uh, masaya, masaya ang uh, ano, tita na nabigyan natin ng uh, kunting pagkain.
Kahit kunting pagkain ba?
Oo, at nabati pa natin ang Merry Christmas.
Hmm.
Ka, kung gaano ba? Kung gaano ka...
Kahit maliit na bagay lang ba?
Oo, kahit gaano kaliit man yan, basta kinasing-kasing.
Mga babae ng bro.
Ito, uh, nilapitan natin ang kanilang decorate nito. Ayan oh. Maganda. Yung mga may, may mga kahoy-kahoy sa gitna, itong puti, mga snow, kunuhay, ganun. May mga bahay at Christmas tree. So guys, hanggat sa muli.
Ingat kayo lagi guys. I love you all. Merry Christmas.
Merry Christmas. Bye!